So magandang hapon po sa lahat. Welcome sa ating channel, Mr. J the PWD, ang taong may kapansanan pero may pangarap sa buhay. So yun nga po, binalikan po natin yung na-vlog po natin na sobrang kawawa po yung sitwasyon, no? Sobrang kawawa ang kalagayan, yung bahay po nila ay ano din po, medyo kalunos-lunos kasi maraming mga tukod na yung kanyang bahay para di lang matumba, no? Ito po yung sitwasyon ng kanyang bahay. Dito sa harap po ay inanuhan lang po ng lubid, no? Dito sa kahoy, sa mga lubid po dito, ayan oh, makita po ninyo. Mga lubid tinali po sa mga kahoy dito sa harapan. Habang dito naman sa likod ay yung mga ano, yung mga kahoy, no? Doon sa likod, ayan, kung nakita po niyo doon, ayan, may tinutukod po doon na kahoy sa likod. Dito naman sa ilalim, ayan, pareho pa din, no? Maraming tukod po yung ilalim nila. So itong bahay na po ito ay puno ng tukod. Kaya sobrang hirap din ng sitwasyon, no? Grabe po. O, tignan niyo po, oh. Yung dingding ay wala na din. Sirang-sira na. So nire-repair na lang ni ate sa pamamagitan ng paglagay ng kahoy para lang hindi matumba. So andito pala sila, ano. Ayan. Ayan, oh. Magandang hapon, ate.
Magandang hapon po.
Ayan. Anong nangyari dyan sa anak mo, ate?
Nausok ng ano, ito malaki yung disgrasya.
Ha? Nadisgrasya? Anong klaseng ano?
Nausok siya ng ano, ng, asan ba yun? Ito.
Yung pako? Natusok?
Oh, ito.
Ay, grabe. Yan yung nakatusok sa kanya?
Oh, ito nakatusok sa kanyang ano, paa.
Paano yung nangyari?
Iwan ko, hindi ko kasi namalayan kasi may ginagawa kasi ako kanina, ay nagtatanim kami ng ano, ng ano, lubi. Tapos hindi ko namalayan na na-disgrasya na pala to.
Natusok siya.
Oo.
E, linggo ngayon, walang ano sa center.
Wala.
Anong ginagamot mo dyan, ate?
Ito, nilagyan lang ng ano, yung gamot na tigre-tigre.
Tigre-tigre.
Oo, iwan ko, nasaan na yon?
Asa na yung ano?
Yung tigre-tigre.
Ah, so ito pala. Ito yung nilagay mo.
Oh. Oh, ito.
Ah, so parang tigre-tigre na ano. Ito yung halaman ito eh. Pero kailangan yan maanuhan bukas. Ma-injection para for ano ba? Para makasigurado tayo kasi matitanos yan eh.
Sana.
No? So linggo kasi ngayon walang ano sa center.
Sana.
Kawawa naman si ano, sino nga yan? Si Elsa, no?
Oh.
Kawawa naman si Elsa. Ito yung nakita nyo po sa video na ano, yung bata. Ayan. So may dala kaming bigas, ate. Sabi ko sa iyo na pag magbalik kami, magdala kami ng bigas. Yan po si Elsa at saka si Ate Eva. Ano bang ginagawa mo kanina, ate?
Nagtatanim ako ng niyog doon sa bakante namin. Tapos sumama ito kasi tumutulong sa akin nagtatanim. Eh, hindi ko naman namalayan na nadisgrasya na pala to.
Paano yan? Naka ano yung parang anong tawag doon?
Hindi ko nga alam kung anong nangyari.
Ito, oh.
Hindi ko talaga alam kung anong nangyari. Basta tumawag lang siya sa akin at saka yung kapatid na ano daw, masakit daw. Kaya pag nakita namin ito, saka na ano, binunot ng kapatid niya. Tapos yung dugo malakas na.
Sobrang iyak niya.
Oo.
Ano pala yung nangyari kaya may ano yung ano niya, yung paa niya. Bukas isigurado mo yan, dalhin mo yan sa ano, sa center para maagapan agad kasi ano yan eh, matitanos yan eh, lalo na ano yung ano, yung bakal. Delikado yan. Yan. Kumusta naman yung bahay mo, ate?
Ito, mahirap pa rin. Eh, kahapon nga, nilagyan ko nga ng ano, tuko kahapon yun. Kasi, oo, kasi kagabi, kahapon sa gabi, ano, nalaglag yung anong tuko niya, tapos yung puto, yung bahay naman sa taas.
Another na naman, tukod.
Kaya pagbaba ko, ayun, na may nasira naman sa ilalim, kaya nilagyan ko na naman ulit.
Para hindi mahulog or para hindi ano yung
Oo, para hindi ito mabagsak. Maliliit lang mga kahoy yung nagawa ko. Kasi wala namang kahoy na hindi ko kayang magawin eh.
Kasi nga sa ano mo din sa sitwasyon, hindi makabuhat ng ano, mabigat.
Sa sitwasyon ko. Oo. Sa makakaya ko lang, gawin ko talaga.
Yan. May bigas kaming dala, ayan. Tapos may tinapay doon. Anong masasabi mo, ate?
Maraming maraming salamat talaga sa bigas na binigay niyo sa akin. At kahit umulan, nandito kayo. Binabalikan niyo pa rin ako. Maraming maraming salamat talaga sa nag-sponsor ng bigas, lalo na sa iyo, Mr. J, at saka mga Team Kalingap. Maraming maraming salamat sa inyong mga tulong. At sana marami pa kayo matulungan na kagaya ko at saka yung mga manghihirap. Sana pagtubayan kayo ng Panginoon sa mga lakad ninyo.
Salamat, no. At yun na nga, ito yung batang mabait, no? Si Elsa. Kumusta pa kaya? Kumusta man, Elsa?
Kumusta daw, Day?
Masakit?
Ha? Sakit?
Sakit?
Sakit.
Masakit pala. Sakit daw. So, bukas na bukas, umaga, andun na kayo sa center para kasi magpila yan eh, di ba? Magpila yan. So, dapat mauna din kayo doon sa ano, sa center para mauna yan siya kasi delikado yan eh.
Sa totoo lang, ewan ko kung madala ko ba to sa center. Sa totoo lang, walang-wala talaga kami. Kaya ito lang, gamot na herbal lang talaga ang ginagawa namin.
Herbal lang yung nilagay mo, no? Itong ano, itong dahon.
Oo. Kasi gusto ko man mapunta siya sa center para mainjikan siya.
Ayan.
Eh, paano? Wala talaga eh. Nagpasalamat nga ako, binigyan ako ng bigas ngayon.
Ayan. So kahit maulan po, no, mga kalingap, ay pinuntahan namin si ano, si Ate Eva. Ayan. Ayan, no. So ito po yung sitwasyon ng kanyang bahay. At kung titingnan nyo po, yung hagdan niya po ay bulok na. Ayan. Kita nyo po, bulok na. So delikado pag maakyat kayo. Pag maghawak din kayo sa hawakan, eh yung ano niya is ano lang, yung straw lang, no? Straw lang yung nakatali, so delikado din. So hindi din pwedeng hawakan ng mahigpit yan kasi baka bibigay. Ayan. So dito sa likod, yun nga po yung sabi ko, yung madaming ano, madaming kahoy na tukod. Tinutukod po dito sa likod ng bahay para po hindi matumba. Kung titingnan nyo po, sobrang kawawa po din ng sitwasyon, hiwalay po sa asawa, no? At may kapansanan din po yon si Ate Eva. Biktima po sa polio. Maliit po yung kanyang kanan na kamay. Sa makapansin po nito, naway matulungan po natin. At sa mga gusto maghatid ng tulong, i-PM nyo po ako sa aking Facebook, Mr. J the PWD. Ayan. So ito po yung sitwasyon nila. Sobrang kawawa din po. Ayan, no? So may tinapay din tayo ate na dala. Ayan. Palihog to. Ayan.
Ayan o. Ito, makakakain niya ng ano, tinapay.
Maraming salamat sa tinapay.
Ayan. Medyo maulan talaga ang panahon pero tuloy lang kami sa ano, tuloy lang kami sa pagtulong. Ayan, maulan man ang panahon. Sige lang ano no, Elsa, baka bukas no mapunta ka din doon sa ano, sa center, no? At baka may ano pa tayo dito. Pamasahe. Ayan, ito sa pamasahe. Ayan ate oh. Ito lang muna yung ano, yung sobra sa <laughs> oo, pamasahe niyo po.
Muli.
Oo.
Maraming maraming salamat ha sa binigay mo sa akin.
Pasensya po at wala na akong ano, wala nang barya.
Malaki na tong bahagi, malaking tulong na to para sa anak ko para bukas.
<laughs> Sige lang ate, at pag may blessings naman ay mapunta naman yan sa inyo. Oo. Mahal na kasi yung bigas kaya yan na lang yung sukli. <laughs> Yan, may tinapay naman po. Kakain po si Elsa. Kisian na lang na. Oo, para makakain ka.
Kasi yan.
Yan oh. Bigyan mo si mama. <laughs>
Bigyan mo guys sabihin.
Guys, si mama. Oh. <laughs> Ang bait oh. Kain ka ate. Ang tinapay. Bigyan mo din mga anak mo ate.
Ah, pa.
Oo. Andito pala yung mga anak niya.
Day, nak.
Ah, alay kayo dito.
Yung dalawa.
Ayan oh.
Kami, dali.
Dito pala yung mga anak niya. Oo. Ayan. Ito yung mga nag-aaral. Bale, itong ano mo ate, yung panganay nandun sa mama ni, doon sa ano, mama mo.
Nandun sa mama ko, oh, pero nag-aaral din ito.
Oo. Anong year na yan ate?
Grade 11.
Grade 11. Anong pangalan mo, Day? Princess Jamaica. Ito,
Kaya nga naman, Annalisa.
Annalisa. Anong grade mo na? Grade 4. Ayan. So, ito lang dalawa ang nasa sayo ngayon.
Oh, ito.
Dito na kasama mo. Pero yung panganay mo ay nandun sa mama mo.
Ana-ana din ano.
Ah, tabok-tabok lang.
Tabok ko. Oh.
Kumbaga kung saan gusto niya matulog, doon.
Oh.
Oo. Ayan, oh. Bigyan natin ng tinapay at saka bigas, no. So, sana po matulungan po natin itong sitwasyon po nila na sobrang kawawa po, no? Kawawa ang mga bata nito kasi nga po delikado at mataas pa naman yung ano nila, yung bahay. Kapag mabagsak na yung kahoy doon sa sahig nila, Baka mahulog, no?
Ito lang kasi nakadalag bida, yung lubid. At saka yung kuko sa likod.
Itong lubid na lang. Ito na lang yung parang sangga. <laughs> Sangga sa mga panahon na kung mahangin, dito sa harapan may lubid, tapos sa likod naman yung mga kahoy na may tukod.
Sangga.
Ayan, no. Pero sige lang ate, no? Pray lang po tayo, pag may blessings naman ay mabalik kami dito. Oo.
Sana.
So manawagan ka ulit ate, baka may makarinig po sa iyong mga panawagan.
Ako po ay nanawagan sa inyo na sana tulungan niyo po ako kahit na maliit na kubo lang at mapaayos tong bahay ko kasi takot na talaga kami dito sa bahay. Parang mabagsak na talaga to sa lupa. Sana may taong tumulong sa akin at saka matulungan ako. Sana may mabubuting puso.
Ayan. Ayan, salamat, no. At di din kami magtagal ate kasi ano, baka lumakas yung ulan <laughs> at malayo pa din yung pupuntahan namin. So babalik din kami dito pag may mga blessings na matanggap galing po sa mga nakapanood ng ating mga viewers.
Maraming salamat sa inyo at saka sa Team Kalingap at lalo na po sa nag-sponsor sa bigas na ito. Maraming maraming salamat, lalo na sa iyo, Mr. J, at saka kay Boy Gahi. Maraming maraming salamat na napansin niyo talaga yung video ko at saka napuntahan niyo ako at saka nakita niyo po ang sitwasyon ng bahay ko at lalo na ako, nakita niyo ako kung anong sitwasyon ko. Maraming maraming salamat talaga sa binigay niyo sa akin.
Ayan, salamat po. So yun nga po, no, sana po ay mapansin po natin yung kanyang hiling na matulungan sila, no, kasi solo parent na din po si ate. Hiwalay na din po yun sa ano, sa asawa. So yun lang at pakisuportahan po natin ang ating mga kasama po dito. Kasama ko pala sila Boy Gahi, no, si Boy Gahi po ay nauna na kasi may importante pang lakad. Tapos ni Ato Nibay at saka si John Ray S. Aldaba and then si Binder TV Vlog, mga kasama natin. Ayan, si Boy Gahi ay nauna na. Shout out, oh. Full package ka. <laughs> Ayan, so pupunta naman po kami sa aming next na vlog. Don't forget to subscribe and i-click ang notification bell para ma-notify po kayo sa ating mga uploads. Shout out na lang po sa lahat na mga sumusuporta sa atin. Bye bye, it's you Mr. J, the PWD, taong may kapansanan pero may pangarap sa buhay. God bless. Thank you so much.